Hanggang Lakandula, may mga bahay may angkla sa labas. Kasi seaman sila. In fact, isa sa mga batang Don Bosco, si Jomel Andrada, klase rin namin. Taga dyan lang yan. Sa Quezon. I think kapitan na siya ng barko ngayon. The other one, si Francisco Garado. Diyan naman, sa Bliss. No? Itong mga binabanggit kong mga kabataan na kaklase ko, mga batang Don Bosco yan. Mga taga rito yan. Dinadayo namin, lalaro kami ng basketball dyan sa kabila. So, telling you a story, na hindi na ako makakapagkolehiyo. Hindi ko na makakamit yung pangarap ko. Did you know, at one point in my life, I tried to enter in the same school that you finish your skills today. Nagbalak akong pumasok sa Don Bosco Vocational. Alam niyo ang kurso nung araw? Dalawa lang, automotive at electrical. Dahil gusto-gusto ko maggawa ng muffler. Pero hindi para paingayin. Oh, kasi nung araw, tiyak at malaki ang tsansa na kapag graduate ka rito sa Don Bosco Training, ma-hire ka ng Nogalos. That's how it is. Tama yung sinabi ni Father kanina. Kung hindi ako mag-aral, <laughs> nandun ako sa kanto. Nay, ano ulam? Ayun. But I anchor on my dream. Instead, yung mga klase ko na binanggit kong mga kapitan na o chief engineer na sa barko, no? Sila nakapag-enroll na pag-graduate namin ng 92. June, nag-aaral na sila sa PMI. Sumalangit nawa yung isang kaklase ko, si Enrique Torrijos. Dito lang yun. So what I did, pag-graduate ko ng Abril hanggang Setyembre ng 1992, lahat ng kinikita ko sa sidecar, biyahe-biyahe kami ng nanay ko. Kalahati sa kanya, kalahati sa akin. Lahat ng naipon ko, ini-enroll ko ng Oktubre sa PMI.
Philippine Maritime Institute sa Santa Cruz. O mas madaling malaman, pamantasang malapit sa ilog. Kasi katabi ng ilog yun. But God intervened. So you'll never know. You'll never know. 1993, January, na-discover akong makapag-artista. Oo. Eh sino bang mag-aakala? Baniling, libagin, na pwede mag-artista. And the rest is history. Why am I telling you this? Yes, gusto natin ng proper education. Why not? Kaya lamang sa hirap ng buhay natin at ng ating magulang, minsan napupunta tayo sa pader. Ang harapan natin ay pader. So a normal person or any John Doe and Mary will look at it as a stopping point. Sa totoo lamang, all you have to do is gumawa ng hagdanan para makapunta ka sa kabilang dako ng pader. So you should not let challenges stop you in achieving your goals and dreams.
Live ba? Sa YouTube?
You must continue to pursue. In this case, you are masuswerte kayo. Meron tayong ganitong institusyon, training center, wherein we were given opportunity to hone, to excel in our skills, and to be part of our economic growth as economic drivers or participants. And thanks to ICTSI sa kabutihan ng puso nila. Sana mabasa sila ng ulan nang dumami pa sila. Kaya mga bata, mga kabataan, o mas tawagin ko ngayon, Batang Don Bosco. Ang tawag kasi talaga nun, no? Batang Don Bosco yan eh. Eh, ang Batang Moriones yan eh. Eh, ang Batang Parokya. Alam mo naman ang araw sa Tondo, teritoryo, teritoryo, di ba? Kaya pag dito dumayo kami, ang tawag sa amin dayo. But you can call yourself and be proud of yourself of being Batang Don Bosco.
Dahil dyan, nabigyan kayo ng pagkakataon. Magkaroon ng pagkakataon muli na makapaghanap buhay at maitaguyod ang inyong mga sarili. Thanks to the government, TESDA as our partner. Palakpakan natin ang
Yung anak ng may-ari ng TESDA, yung pantat niya. Anak ng may-ari.
Hindi lang kayo pang lokal, pang international pa kayo. Today is the day the Lord has. So muli, I'm proud of you. I'm proud of you because you valued your time. Pinahalaga ninyo yung oras ninyo. Instead na tumambay sa kanto at tanungin ang nanay nyo
Ah, ano ulam? <laughs> Ano ulam?
kung anong ulam. Minabuti niyong tumungo sa institusyon na ito and equip yourself so that you can confront the challenges of our lives, economically speaking. Yun, this is the first step by getting tools and equipment to better yourself. Kaya, huwag kayo susuko. Matsatsambahan rin sa nakikita ko sa mga pagmumukha nyo ngayon. Marami rin madidiscover na mag-artista sa inyo. Charot.
Charot. Binawi ah.
God has so many ways. No? But, sabi ng iba, dasal naman ako ng dasal. Itong si Jesus, hindi naman dinidinig yung panalangin ko. Dasal ako ng dasal. Itong si Mama Mary, hindi ako pinakikinggan.
Wala sila James.
Oy, hindi lang kayo tao sa mundo. Busy si Jesus, ha? So what I mean is that, kidding aside, yes, you must continue to believe that there is good.
Sila group ba? Wala?
You must continue to believe blessings will come. But as human being, kailangan natin kumilos sa sarili natin. Hindi naman kung pwede, inaasa na lang natin. Ano sabi nung bata tayo, mga bata Tondo ay, oh, ano sinasabi ng teacher ay, nasa Diyos ang awa. Exactly. Eh kung yung mga nagsisigasig, nagpupursige, dalangin pa rin ang dalangin sa Diyos. Oh. Ikaw, dalangin lang ang dalangin ng puhunan mo at wala kang pagsisigasig. Chances are, I'm not saying it's dead end, but chances are, mas nauna yung masigasig na, nagpupursige na, takot pa sa Diyos at naniniwala pa sa Diyos.
And as you all know, since my first term at itong bagong termino to, as you can see, why I always tell everyone, after everything said and done, sa dulo, ano sinasabi ko? Manila, God first. Why? Simply because I, for one, and maybe many, or maybe all of you here, believe that there is more higher being or more powerful than us. Because after we did whatever we can do, or what we should be doing, we offer it to God. Do your best and let God do the rest. So that's why I always tell the people, we must, immaterial, ano man ang paniniwala, you must believe that there is higher being. I, as Catholic, I believe in Jesus. I believe in Mama Mary. I believe in Saints. While I respect others, their beliefs. But one common thing about us as human beings, not only as leaders, we must continue to believe that there is higher being. Yon mahalaga. Pag may takot sa Diyos, kahit papaano, hindi man tayo magiging santo. At least nasa purgatorio aabutin natin, malapit-lapit na. Kaya ngayon, I congratulate each and every one of you. I congratulate the institution pursuing excellence in their field of undertaking. Now we caught the attention of the Asia Pacific. And I think we're going to get the attention of others like ICTSI and TESDA to help the institution so that the next sets of youth today, like you, will have a better chances. Mind you, huh? Better chances to be successful in their chosen field of undertaking. So muli, kami ni Vice Mayor Chi Atienza at ang inyong lingkod ay nakikiisa at idinadanos namin ang inyo na kayo ay mga taga-Tondo, mga aral at may kakayanan. At naniniwala ko magiging matagumpay kayong lahat. And I wish that God will continue to guide and keep you safe by the time na kayo'y kumalawig na, naglayag na sa inyong mga tutunguhin. Today, on behalf of the City of Manila, the city government and its people, congratulate each and every one of you. At nawa, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.
Sa pier.
Hindi pa. Hindi testing. Ganon.
Bakit isipin mo ano pwede maging agenda? Wala naman may pero sa tatay ko, sa
Ayun o, sinusubo doon.
Electrical po namin.
Huwag ganyan. Bato mo, papunta mo.
Para tumitibay lang.
Tagal na nito. Kasi kita ko na yata ang building na ito.
Ano manok, hindi Yan
Oo, hindi pala basta-basta.
alam mo, liit lang.
Dulas ah. Hindi tumutunog yung sapatos ko kahit original eh.
Nakakilabot. Oh, may driving school.
Pala.
Pumunta dito. Ay, mga electrician siguro.
Wow.
Electrician.
Wiring naman ito.
Oo, mga electrician siguro.
Electronic.
Electronic, sa ano naman tayo? Electronic.
Ito po, ito sila, kami lang po ang may ganito, kami lang po ang may ganito. Sa isang setup, ano yan yung CCTV, ilaw and fire alarm. Opo, pinroject lang po ng mga bata yan.
Ah, sa mga wire, oo.
Opo, so testing nila, gagawin sa bubong. Ano ang opo, pati pag sa monitor. Marunong pa sila mag-plumbing.
Ito ang simbahan.
Meron po sila na may partner ang Don Bosco ng 200 plus private companies. Tapos doon niya install nila.
Taas ang grade ko sa practical arts. <laughs> Unang araw sa practical arts.
Tapos normally na-absorb.
Nagawa kami, ano, isang project namin, gumawa ng basketball ring. Kaya yung clock, square, tapos gagawin gano'n. Tapos mag-welding. Tapos magbubutas.
Paano mo ginawa? Parang lahat alam mo. Alam niya lahat.
Sa practical arts.
Bawat ano eh. Bawat
Hindi, sa practical arts. Although I know. Although kasi HE ang babae. Ang lalaki, practical arts. Practical arts.
Yun ang challenge ng bossing. Ng bossing nyo. Sabi sa sumali daw kami sa mga ganyan. Sabi niya,
Ay ba yan?
Kunin niyo yung ano bang needs niyo dito?
Papailaw.
Pero
Interconnect.
actually,
Para makonect ito. Kasi ito, may particular sets of light.
siya po namin kaya lang yung engine, engine maintenance sa engine.
So kung ano pag binuksan mo yan, yan yung refrigerator. Yan yung aircon. Pag gusto mong patayin patay.
Although, ang tinuturo namin lahat kompleto, kaya hindi namin pinapalis yung electrical
Very complicated sa loob. Manual.
sa chassis.
Very complicated yan sa loob.
Pero lahat yun tinuturo namin. Kasi pag nandun ka na sa scooter, kahit ano.
Sa bahay, may load. Sa bahay lang. Kasi hindi bagay ang
Ngayon, eventually, kung gusto nila mag-certify, I-infuse
aircon. Pumuputok yan. Yung nangyari sa ano, yung nangyari sa market sa San Andres, paddleboard na siya. Kasi marami naka-jumper. Kasi may load lang yan, supposed na.
Ito yung
Kaya meron kami.
jumper capital ng Pilipinas. Dito po, jumper capital ng Pilipinas eh. <laughs>
Hindi naman. Kasosyo lang kami sa Meralco. Ano kami, stockholder. Kahit mahirap kami, mayaman kami. May share kami sa may Nawasa, ano? At Meralco.
Very good.
Stockholder!
Dito na po tayo.
Wala na sa'yo?
Pinatay ko na.
Lalo na sa barko. Lalo na sa barko.
Mga companies
Ay, yung ito, yung building skills. Malaki sweldo sa ibang bansa niya. Because nobody wanted to do that kind of work. Oo. Pero tayo, high paying, quality skills yan, high paying job yan. Paano pa yung katulad ng kanina, yung sinertify na sila.
Encantadia. Ang bato nasa kulay white na.
Ay, sumabog sa isang araw. Tayuman. Pressure. Hindi ka marunong mag pressure. Hindi. Compressor, kumbaga selyado kasi pressure. Yung ginawa sa Tayuman isang araw, kinakailangan sumabog. Critical. Yan, barangay. Ano sasabi ko? Masyado.
Inom tayong kaunti, Mayor.
Hindi na ako.
Ha? Hindi na.
Oo, ano na ako.
Hindi na tayo pwede.
Wow, may papaya. Against the light.
Buti kayo may full video kayo doon. Meron ba?
Saan?
Doon sa ano, electronic?
Yung iba ay kunti lang.
Kasi ako, ano lang ako, puro short video lang ako.
Nakalive ako kanina.
Kaya lang
Ah, oh. Malakas sa reels yung ano.
ang reels lang yung TikTok lang.
Mm. Totoo yun.
Hindi na naman sa papa niyo dumalaw. Opo.